May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon!
Harap sa likod. Harap. Wala.
<laughs> Ayoko na, ba't ako na naman? Na. <laughs> Ano sasabihin ko? Oh, welcome kayo sa SECAP 2025. <laughs> What's up, Louisians? So, I'm back again. Ayun, stress na naman ako kasi napuksa-puksa na naman ako talaga. And ako na lang talaga siguro yung natitirang staff dito. Send help, please, send help. <laughs> So, ayun, I'm back again. <laughs> I'm Intel, <laughs> Miss Vina, <laughs> Miss Maria Cati, and you are, <laughs> of course, you're Bumagat. So, I am Intel John Luis Bumagat. Welcome to SECAP Week 2025. Welcome to School of Education, Criminology, Arts, and Psychology. So, ano pang hinihintay natin? Tara na!
Para po, para po.
Saan punta mo, Iha?
SECAP Week 2025.
Iha, pwede capacity mo na lang. Dali.
Sige na nga.
Tara na, let's go!
Hi!
Bakit?
May tanong lang naman ako sa'yo, Intel.
Ano yun?
May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon! Kirida Kabet, Mistress number 2, relasyon!
Precious!
Huwag mo ko ma-precious, precious. Are you toot, my husband?
Ah!
Ay, bongga ka ning, ah.
<laughs> Good evening. Ano pong pangalan nyo?
I'm JR.
From
BS1 Cream.
Cream. Ikaw, kuya.
I'm Joe from BS Cream 1.
Ikaw rin, cream ka, no?
Yes, sir.
Ayan.
Welcome to me. Hello.
Welcome!
Sir Valiant.
From what?
From, of course, the School of Education, Criminology, Arts, and Psychology, from the Department of Psychology.
Chocolates. Ay, ay, mali.
<laughs> Lights off!
Mali.
<laughs> Paano yung mga ano?
Mali. Okay, go.
<laughs> Paano yung ano, mga angas cream ganun?
Ano po, kumbaga, dapat disiplinado. Yun ang number one.
Okay, paano? Ano pa?
Of course, and yung snappy, hindi mawawala yun sa amin. Kasi, and yung matikas.
Tikas.
Paano matikas, Intel?
Paano matikas, ganun ba?
Ay.
<laughs> On scale 1 to 10, how confident is your department this SECAP week?
Actually, realistically speaking, no? <laughs> Wow, naging ambassadress. Realistically speaking, we're not really 100% prepared. So, dun sa 10 na yon, I cannot, I honestly lang ah, honestly, I cannot say we're 10 out of 10 ready. But I think that's what leadership is all about naman.
Yeah.
Kasi kami sa council, we tried our very best to deliver a 10 out of 10 quality performance. Makikita mo naman nung grand opening best.
Yes.
'Di ba? So, it's not a 10 out of 10, but we made it 10 out of 10. Ah, 'di ba?
Nilalaban talaga yan.
Ganun.
Of course, 10. Nag-prepare kami. Diba? Pinaghandaan ng SECAP ito. Kaya makikita nyo naman, background pa lang, handang-handa na. Diba?
9 po.
Bakit? Saan napunta yung isang point doon? <laughs>
Napunta para sa foundation.
Ah, so, ah, para, <laughs> so, kuya, ready na ba kayong kalabanin yung mga ibang department just
Para 10 na para sa foundation.
Siyempre naman,
like sa
Siyempre naman sir, ready
ready, ready
Sino
ready na.
to.
yung gusto nyong talunin sa ano foundation day?
Yung defending champion, sino na yun?
Sub H.
Sino na yun?
Sase? Sub Sase.
Sase ba yun?
Yung Dragon?
Yung mga nagko-compute ba yun?
Dragon ata yun eh.
Yung mga, ay!
Sase yan. Mga engineer.
Ay, sorry.
<laughs> Ay, parang engineering ako na ka. <laughs>
10. Siyempre.
Yeah.
Kasi nakikita ko naman sa department namin na and may effort tsaka hardworking sila.
Kayong dalawa, may sinalihan ba kayo this SECAP week?
Sports event po.
Anong sports event?
Eh, sa akin po yung table tennis.
Table tennis. Ikaw, kuya?
Ako po, javelin throw.
Javelin throw. Meron ba nun? Pa?
Siyempre, sumali nga siya.
Ah. <laughs> Ikaw, kuya? Ken, bakit?
10. Kasi nakikita ko po sila na active po sila. Kahit nagpupuyat sila, nandyan po sila na represent yung pagiging SECAP department talaga.
No. May sinalihan ka ba, kuya? May sinalihan ka ba?
Basketball.
Basketball. <laughs> Para sa'yo, ano ang pinaka-highlight ng SECAP Week? Eh, or baka may inaabangan ka?
Para sa akin personally, ang highlight para sa akin, of course, yung last day, of course. Pero para sa akin, yung choir competition kasi I'm involved dun sa choir competition. So yun yung inabangan ko. And of course, itong finale. Itong finale night ng aming SECAP Week celebration. Kasi tingnan mo naman, napaka-grandiose ng kanilang preparation.
I think ang sa akin, ang pinaka-highlight talaga is yung SAA. <laughs> Kasi ako nag-handle ng SAA. Yes, sobrang ganda ng mga yung creative photoshoot nila, di ba? And all thanks to TLC, meron din kaming video teaser. Ayan. Another highlight siguro na masasabi ko is yung tonight, kasi social night. So, bet na bet ko yan.
So, eh, yun po yung lagi po yung opening mass niya. Yung nag-mass kami lahat po.
Ah, okay. Bakit? Bakit?
Kompleto po kami.
<laughs> Bakit ngayon hindi ba kayo kompleto?
Next question.
Attendance.
<laughs> Ay, next question. Oh, ikaw, kuya. Anong pinaka-highlight ng SECAP Week para sa inyo?
Mm,
<laughs>
mas po.
Mas handa na ba kayo sa Foundation Day?
Kahit ngayon na tayo maglaban-laban, magpuksa-puksaan na tayo.
Go! Tara na!
Nasaan ba yung minuka?
<laughs>
Of course, ready ready. Ano pa ba? SECAP magwagi, di ba?
Ano minintay nyo? Humanda na kayo ibang departments.
Ay guys, I love Sase. I have so many friends from Sase. <laughs> Oh, binabawi! <laughs> Ano, syempre hindi pa. Pero ready na kami sa pailaw. Wow!
Bahila. Describe your department this SECAP Week in one word.
Shining.
<laughs> Bakit? Wow.
Kumbaga, sabi nga nila na kami yung pinakakonti na department.
Oo.
Pero syempre, nagsha-shine pa rin kami kahit ganun yung population ng department namin.
Bayanihan.
Bayanihan.
Nagkakaisa lahat ng mga course para mataguyod yung event.
Wala namang away, ganon.
Oh, wala naman.
Sana all.
Husay.
Bakit? Bakit? Husay.
Husay because in everything that we do, we always see to it that mahusay namin ginagawa at lagit-laging may saysay. Kasi as our department dean, Dean Herbert always say, we always have to see to it na everything we do comes from empathy. And from that empathy, magkakaroon ng husay. And from that husay or kagalingan sa paggawa, magkakaroon ng saysay yung ginagawa natin.
Yan, laban. Husay talaga.
Fun. Kasi nag-enjoy lahat, masaya lahat. Hindi nagkaroon ng, may mga glitches pero nag-enjoy. Importante naman sa amin ngayon that every students, not only the students as well as the faculty, enjoy the activities.
Ano ang motto ng department nyo this SECAP Week?
Ano bang motto natin na? Go lang ng go.
Yes, we can.
Laban lang. Laban lang. Yeah, kasi ang dami talaga naming mga unexpected circumstances. May mga lapses kami sa, for example, sa mga ibang bagay na hindi ko naman pwedeng i-share, di ba? Pero nilalaban pa rin namin. Kasi ano pa ba't ang council ay punong-puno ng mga bakla kung hindi namin i-ano, di ba? Ipupush, di ba? Anes, yun. So, dahil nga punong-puno ng mga bakla ang council namin ngayon, nirarambakbakan namin ang rambaklaan namin. Di ba?
Happy mind, happy life.
Ano yun? Happiness lang.
Happiness?
Happy lang. Mag-enjoy lang.
Happiness. Sana all happiness.
Hindi mawawala yun. SECAP, magwagi!
Yes, alright!
Sinabi ko na rin naman na kanina pa lang, the council. Although, we have so much hurdles. Hurdles? We have so much hurdles na dinaanan. Andito pa rin kami, lumalaban. At ngayon, it's umuulan, pero laban lang ng laban. Wow, puro rhyme. Yon. So, that's what I'm proud of. Because up until now, we're here, we're serving the studentry, and we're delivering quality performance for this event. Ayan.
I work a lot in the slums of Tondo, Manila.